Duterte kagi. Ka si Duterte, di ba? Gidakop man sa, kung ano, Sa uh, Korte. Uh, sa ICC. oh ICC. Kaya hindi rin, hindi rin. Bright team, hindi ma'am? Hindi ka mutakan, 100. Uh, 100. 100 Sa Makauna lang. na, boss. Unsa'y meaning sa ICC. Yan lang hindi alam. Eh, hey, 10 seconds, 10 seconds. <laughs> Tika, alam oh, alam bibigyan yun. kita ng 10 seconds. Uh, Anong meaning ng ICC? Alam mo, Interpol. Ano ba? Sige, <laughs> kaya mo yan. Uh, May 5 seconds pa. Duterte yung Duterte ka. Ah, sige, uh, great na lang si Duterte ng happy birthday, tatay. Happy birthday, tatay. Sana makalabas ka, tay. Yay, thank you <laughs> sa support. Yay, Duterte tayo. Yay, ma'am. Ikaw, ma'am, baka alam mo ang ano kasagutan. Okay, okay, okay. Thank you. Duterte.